Hello mga mamshi ko! So ito nga video na to mga mamshi ko ay matagal na sa drafts ko mga mamshi ko. Hindi ko pa na-edit, hindi ko pa din na-upload. So ngayon nga ay naisipan ko na siyang i-upload at i-edit mga mamshi ko. Ito nga ang video na to mga mamshi ko ay mag-a-arrange ako dito sa kwarto ko at talaga naaalibadbaran naman na ako. Diyos ko. So ito nga, nagpalit ako ng kurtina ko dito. So ito nga ang mga kurtina dumating sa akin ay talaga namang favorite na favorite ko na mga mamshi ko. So talaga namang gandang-ganda ako dito sa kurtina ko to at nakikita nyo naman yung reaction ko. So bago ko ikabit to mga mamshi ko ay syempre maglilinis muna ako. Then iayos ko muna at para talagang totally talagang malinis na malinis at maganda tingnan mga mamshi ko. So ito nga video na to mga mamshi ko ay mahaba masyado. So ito muna ay gagawin kong part 1 mga mamshi ko. Syempre aabangan nyo yung part 2. Matagal nga ako hindi nakapaglinis dito mga mamshi ko, kaya naman sobrang kapal na ng alikabok dito sa mga bintana at saka sa mga gilid-gilid mga mamshi ko. So ayan nga, pinunasan ko na, tilinisin ko muna bago ko muna ay ikabit yung kurtina dumating sa akin. So ang haba nga nito mga mamshi ko ay 7 feet. So tamang-tama lang sa bintana ko dito mga mamshi ko. So ang ganda nga nito, talagang fit na fit siya dito. Bagay na bagay talaga siya dito sa bintana ko mga mamshi ko. So ayan, nakabit ko na nga, ang ganda tingnan, 'di ba? So balik na nga tayo dito at parang binagyo na nga dito sa lamesa ko, dito sa vanity mirror ko kuno, char. So yan nga mga mamshi ko ay ginamit ko naman tong vacuum ko. So ang tagal na nga tong vacuum ko mga mamshi ko. Ang tibay talaga nitong Derma vacuum ko mga mamshi ko. So 2 years na to mga mamshi ko ay talaga namang napakatibay pa. Talaga namang ang lakas niya pang humigop. Talagang nahihigop niya yung mga dumi. Talagang malakas pa siya mga mamshi ko. So nabubulo na naman nga ako. Ito naman si Bulo. So kung gusto niya mga mamshi ko ay ilalagay ko na lang ang link sa comment section. Then check nyo na lang sa yellow basket ko mga mamshi ko. At ganun din yung kortina ko mga mamshi ko. Kung gusto nyo mga mamshi ko ay ilalagay ko na lang din ang link sa comment section. Tsaka dun sa yellow basket ko ay check nyo na lang mga mamshi ko. Ang ganda nito talaga. Talagang highly recommended ko tong kortina ko to mga mamshi ko. So i-check nyo lang yung Navi curtains. Talaga ang ganda nito mga mamshi ko. Hindi kayo magsisisi. Tsaka ang lambot ng tela ng curtains na to mga mamshi ko. Ayan mga mamshi ko, ay pinas forward ko na nga mga mamshi ko para magkasya yung video ko. So dahil hindi nga talaga magkakasya yung video ko mga mamshi ko, ay gagawin ko na lang siya ng part 2 mga mamshi ko. So ito ay part 1 muna mga mamshi ko. So ayan, malapit na ako matapos dyan sa pagliligpit. So ayan, nakakapagod talaga tong araw na tong ito. So sulit naman, tsaka kita ko naman yung result talaga ng paglilinis ko. Yun lang!